Ako si PusangLagim, gumagala sa bawat kanto, sumisilip sa bawat sulok ng dilim. Noong panahon ng pandemya, takot, pangamba, at kawalan ng kasiguraduhan ang bumalot sa lahat. Pero ang mga kababalaghan ay nagpatuloy. Ako si Isa. Naaalala ko pa, nangyari ito noong panahon ng COVID. Bagong graduate pa lamang ako noon at nagsisimula sa trabaho bilang nurse sa isang pampublikong ospital. Sobrang hirap ng pinasok ko. Baguhan ako, kinakapa ko pa ang lahat, nag-a-adjust sa bigat ng trabaho at responsibilidad, tapos biglang sinabayan pa ng pandemya na parang isang napakahabang bangungot. Lagi akong kinakabahan sa bawat pasok ko dahil hindi ko alam kung ano ang daratnan ko sa loob. Ang simpleng trabaho ng nurse na dati ay alam kong mahirap na, ay naging doble, triple ang bigat. Bukod sa physical na pagod, may kasamang takot, kaba, at pangamba para sa sarili at pamilya. Sinabihan ako ng mga magulang ko na huwag muna akong magtrabaho. Sabi nila, sila na muna ang magbibigay ng panggastos ko. Naiintindihan ko naman ang concern nila, takot silang mahawa ako. Pero hindi ko kayang tumigil. Nahihiya rin ako dahil laki na rin ang ginastos nila para sa pag-aaral ko, tapos parang aalis lang ako sa laban. Ayaw ko. Nurse ako at iyon lang ang alam kong paraan para makatulong. At higit sa lahat, ramdam ko noon na kailangan ng bansa ang mga katulad ko. Sobrang bigat ng mga shift ko, pero kung minsan, mas mabigat pa ang pakiramdam ko pag-uwi. Hindi dahil sa trabaho mismo, kundi dahil sa hirap ng pag-uwi. Bawal maghatid ang tatay ko, bawal ding bumiyahe basta-basta. Bihira ang jeep, wala pang trike halos, at taxi ay hindi naman uso sa amin. May mga libreng sakay ang gobyerno paminsan-minsan, pero hindi laging andoon. Kaya madalas, pag uuwi ako, nag-aabang lang ako ng kung anong masasakyan. Isang gabi, matapos ang isa sa pinaka-toxic na duty ko, halos hindi ko na kaya. Parang mabigat na bakal ang katawan ko. Kaya pagkatapos ko mag-quarantine at mag-negative sa swab test ay gusto ko na talagang umuwi, magpahinga at makasama ang pamilya ko. Pero wala akong makitang jeep o libreng sakay. Wala ring halos tao sa kalsada.
Ang lugar na dati puno ng ingay, ng mga vendors, tricycle, jeepney, lahat iyon ay biglang nawala. Ang naririnig ko na lang ay mga kuliglig, alingawngaw ng malayong aso, at minsan ang sarili kong hininga na bumibigat habang naglalakad. Dahil desperado na akong makauwi, naglakad ako. Habang naglalakad ako sa gilid ng kalsada, umaasa akong may biglang dadaan na jeep o sasakyan na pwede kong sakyan. Pero parang nakikipagkumpetensya ako sa katahimikan. Malamig ang hangin pero hindi nakakapreskong lamig kundi parang gumagapang na lamig sa loob ng dibdib ko. Nang malapit na ako sa isang tulay na lagi kong dinadaanan pauwi, biglang may narinig akong sumisipol. Mahaba, malamlam, at nakapangingilabot ang tono. Tumingin ako sa paligid. Wala akong nakikita. Ilang ulit ko pang nilingon ang kanan at kaliwa pero walang tao. Lalo akong kinabahan. Muli kong narinig. Sipol? Dahan-dahan. Nakabibingi ang katahimikan sa paligid, kaya mas tumatak sa tenga ko ang tunog na iyon. Kinilabutan ako. Paglingon ko pabalik sa tulay, nakita ko siya. Nakatayo roon, isang babae na nakaputi. Mahaba ang buhok, gusot ang damit na parang luma na at hindi bagay sa panahon. Alam ko agad na hindi siya tao. Hindi ko maipaliwanag kung paano, pero isang tingin pa lang, ramdam ko na agad ang bigat ng presensya niya. Hindi siya basta nakakatakot lang. Parang isang mabigat na aninong bumalot sa paligid. Nanigas ako sa kinatatayuan ko. Hindi ko alam kung tatakbo ba ako o dahan-dahang lalakad. Pero mas nangibabaw ang galit at inis sa takot ko. Pagod na pagod na ako. Gusto ko na lang makauwi. Pero siya, nandoon, nakaharang sa mismong daan na dapat kong tawirin. Lalo pang lumamig ang hangin. Ramdam ko ang bigat ng kanyang mga mata na nakatingin sa akin mula sa dilim ng tulay. Ang liwanag ng poste ay hindi sapat para makita ko ng malinaw ang mukha niya, pero sapat para makita ko ang hugis ng kanyang katawan. Parang may aninong humihigop sa lahat ng paligid niya.
Bigla, may malakas na ilaw ang tumama sa gilid ko. Isang busina ang bumasag sa katahimikan. Napatigil ako at napalingon. May paparating na jeep at kinawayan ako ng driver. Agad akong sumakay, halos tumalon papasok dahil gusto ko nang makalayo. Sa loob ng jeep, tinanong ako ng driver kung saan ako bababa. May tono ng pagod sa boses niya, pero wala siyang binanggit tungkol sa nakikita ko kanina. Nagkwento pa siya na mahirap na raw kumita ngayon, konti ang pasahero at mas madalas lugi pa sila. Habang nagsasalita siya, pinipilit kong makinig pero hindi ko mapigilan ang sarili kong lingunin ang tulay. Pagdaan namin, wala na siya. Ang puting babae ay parang hindi nag-exist doon. Kung hindi lang dahil sa sipol na iyon at sa bigat na naramdaman ko, baka isipin kong guni-guni lang lahat. Pero alam ko na hindi ako nagkakamali. Kinabukasan, mas naging maayos ang sitwasyon dahil nagkabit na sila ng mga plastic na pangharang sa jeep kaya mas marami na ang pinayagang bumiyahe. Hindi ko na ulit nakita ang white lady kahit ilang ulit pa akong dumaan muli sa tulay na iyon. Alam ko ang nakita ko at hindi yon guni-guni o imagination dahil sa pagod. Nakita ko talaga siya. Ako si Jake at hanggang ngayon ay sariwa pa rin sa isip ko ang lahat ng nangyari noong mga panahong iyon. Nung panahon ng COVID, mas pinili kong manatili sa Maynila kaysa umuwi sa probinsya. Nandito ang trabaho ko at hindi ito pwedeng gawin sa bahay, hindi pwedeng i-work from home. Kahit mahirap at nakakatakot ang sitwasyon noon, mas pipiliin ko pa ring magtrabaho kaysa mawala ng pagkakakitaan. Mas okay na iyon para may maipadala akong pera sa magulang at mga kapatid ko sa probinsya. Single pa naman ako kaya mas madali ang galaw ko, wala akong iniintinding asawa o anak. Sapat na na pamilya ko ang nasa isip ko. Nakakalungkot noon, lalo na kapag naiisip kong mag-isa lang ako sa inuupahang apartment, pero natutunan kong kayanin. Naging kaagapay ko ang cellphone ko, lalo na dahil hilig ko ang photography. Mahilig akong kumuha ng litrato. Feeling photographer ba? Kahit phone camera lang ang gamit ko. Ako yung unang nagsasabi ng, oo, picture-picture naman tayo dyan. Nag-iipon pa ako noon para sa D S L R na matagal ko nang pinapangarap kasi may kamahalan siya at hindi ko naman priority kaya konti lang ang tinatabi kong pera para doon.
Pero sa gitna ng pandemya, napagtanto kong magandang pagkakataon ito para kumuha ng mga kakaibang litrato. Ang Maynila, na dati siksikan ng tao at sasakyan, biglang naging kalmado at tahimik. Halos walang tao sa mga kalsada. Walang traffic, malinis ang daanan, at ramdam ko ang hangin na bihirang maramdaman sa lungsod. Sa akin, ito ay pagkakataon. Gusto kong makapture ang kakaibang anyo ng syudad na parang naging ghost town. Kaya tuwing may oras ako, pagkagaling sa trabaho, dala ko ang cellphone ko at namamasyal para mag-picture-picture. Para akong amateur photographer na laging naghahanap ng magandang kuha. Isa sa mga paborito kong lugar ay ang mga footbridge. Dati kasi, puro bubong at pulang ilaw ng mga sasakyan lang ang makikita. Hindi mo halos makita ang kalsada mula sa taas dahil sobrang dami ng tao at sasakyan. Pero noong COVID, halos walang dumadaan. Ang ganda ng symmetry ng bakanteng kalsada, ang mga ilaw ng poste, at ang kawalan ng tao. May kakaibang pakiramdam na para bang ibang mundo ang pinasok ko. Sayang din kasi ang moment, minsan lang ang ganito at baka hindi na maulit o baka mag-unaw na ang mundo. Isang hapon, pagkagaling ko sa trabaho, naisipan kong dumaan sa isang footbridge na malapit sa isang malaking intersection. Gusto ko sanang kuhanan ang lugar bago tuluyang dumilim. Pero natagalan ako at inabutan ako ng dapit hapon. Sabi ko sa sarili ko, mas maganda nga siguro kung sa gabi dahil makikita ko ang contrast ng ilaw ng poste at ang kawalan ng sasakyan. Kaya nagpasya akong ituloy. Paakyat na ako noon nang mapansin ko ang isang lalaki na paakyat din mula sa kabilang side ng footbridge. Sa isip ko, hayaan ko muna siyang dumaan bago ako mag-picture-picture para walang photo bomber sa shot ko. Kaya naghintay ako. Pero nakapagtataka dahil ilang minuto na akong naghihintay, hindi pa rin siya dumaraan. Kaya nagpasya akong umakyat. Pagdating ko sa itaas, nakita ko siya. Nakatalikod siya, nakatayo sa gitna ng footbridge. Ang suot niya ay simpleng polo shirt at jeans. Pero nang tumingin ako ng mas mabuti, biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Wala siyang ulo. Isang lalaki na walang ulo, nakatayo lang doon na parang normal na tao. Nanginig ang mga kamay ko. Nabigla ako at nabitawan ko ang cellphone ko.
Muntik na itong mahulog sa gilid ng footbridge, pero buti na lang at sa hagdan ito naglanding. Kahit nanginginig ako sa kaba, dali-dali ko itong pinulot. Sa isip ko, kailangan ko itong kuhanan ng litrato. Kailangan may ebidensya ako, proof na totoo ang nakita ko, proof na may multo dito. Kaya mabilis akong bumalik sa itaas para kuhanan siya ng picture. Pero pag akyat ko, wala na siya. Parang bula siyang naglaho. Wala man lang tunog ng yabag, wala man lang aninong nagpaalam. Ang footbridge ay bakanteng-bakante. Doon ko naramdaman ang totoong takot. Nang gabing iyon, kahit anong pilit kong isipin na baka guni-guni lang, hindi ko maalis sa isip ko ang malinaw na imahe ng lalaking walang ulo. Naalala ko pa ang pagkakatayo niya, ang kulay ng polo shirt, ang anyo ng kanyang katawan. Imposibleng na malikmata lang ako. Totoo ang nakita ko. Ngayon, tapos na ang kabanata ng COVID. Nagpalit na rin ako ng mas bagong phone at nakabili na rin ako ng D S L R. Pero hindi ko na ulit nakita ang multong pugot ang ulo sa footbridge. Ilang beses din akong bumalik sa footbridge na yon, dala ang bagong kamera ko. Hinihintay ko na baka magpakita ulit, pero mukhang wala na siyang balak. Mga kalagim, kung may nakakatakot kang kwento, pwede mong isend sa pusanglagim official at gmail dot com. Huwag kalimutang mag-like at subscribe. Salamat sa takot. Ako si PusangLagim. Hanggang sa muli.